Board Member of the First District, Honorable Alan Jimenez, and the rest of the councilors, Honorable Mami Guy Orbisido, Honorable Elizar G. Romero, Honorable Florence Consuelo Carlos, and we also have Honorable Calixto Salada. At this point, naanyayahan natin Senator Bong Go upang matunghayan ang ceremonial filling of the time capsule. Gayon din ang iba pa nating kalahok sa groundbreaking activity. There you go. Palakpakan natin once again.
Maayong buntag sa inyong tanan. Ani ako karon sa Polomolok City sa South Cotabato para sa groundbreaking sa
And ayan, isa-isa po nilang bubula ng lupa ang ating time capsule, tanda ng formal na pagsisimula ng...
pedestrian overpass. Kay importante kayo ning naay magamit, may magagamit po yung mga kababayan natin dahil eskwelahan po dito, highway yan eh.
Alright, maraming salamat po sa lahat. Ganun pala kabilis.
Highway dito at maraming dumadaan, national highway.
<laughs> Maraming salamat sa lahat, yes.
Delikado po sa mga pedestrian, sa mga bata. In between sa mall, eskwelahan. Dito po si Mayor Bernie Palencia.
Yes, thank you, Sen. Thank you sa project.
Basta magtulungan tayo dito sa ating mga kababayan. Dapat makinabang dito yung mga pedestrian natin, mga bata, no? Lalong delikado sa highway. Selmer, ang atong mga DPWH, salamat kayo.
Board, NRD. Apel mga councilors natin, Sen. Dito, Senior Bobby, andito. Municipal Engineer.
Mga Ilonggo mo nga ni? Lente, damo. Mga parente ko na, mga Ilonggo. <laughs> Ayun. Oh, Ilonggo, Bong Go. Lamat kid, lamat kid.